Ano eh, syempre a- a- artista ako eh. Wala akong ah, ah, kumbaga na magiging dahilan para hindi tanggapin ito. Di, medyo controversial din yung character ko dito dahil true to life din si ah, Abu Sabaya. So, sa mga post-post ko nga minsan sa ah, Facebook ng character, may mga nagre-react na kaagad na syempre, yung mga kapatid na Muslim, parang pasasamain na naman daw natin. Eh, as, as Direk uh, Cesar said, ito'y documented, nangyari naman talaga. At itong mga taong ito ay ah, hindi nire-represent ang Muslim community o ang buong kamusliman, kundi ito'y mga terror- terorista eh, na na maski na nga yung mga kapatid nating Muslim eh hindi sang-ayon dito.
Mas nakakatakot ka dito bilang Abu Sabaya. Are we expecting, ako, nakakatakot na naman si Mon Confiado?
Ah, definitely, kasi kailangang maramdaman ng audience yung paghihirap ni Father Rhoel Gallardo. Kasi kung hindi kami nakakatakot with J C De Vera at ako, kami ang main ah, head ng Abu Sayyaf na main villain eh. At kami ang, totoo naman, sila ang nagpahirap kay, kay Father Rhoel.
Hello. All cast po, um, quick photo op lang po with Direk sa photo wall.
So, yes, nakakatakot. Dapat nakakatakot.
All cast.